Kiss, kiss. Kiss na kiss. Kiss. Shh, may sabihin ako sa iyo. Magsuswimming ka ba? Magsuswimming ka ba? Ha? Hindi. Bakit? Taas ang kamay ng batang pangit. Uy. Taas ang kamay ng pangit. Taas ang kamay ng pangit. Hep hep na lang. Hep hep. Ah, ano raw sabi ni Daddy? Piel, inuubo ka ba? Inuubo ka ba? Doktora, inuubo po si Piel. Ah, inuubo ka ba? Mag-swimming ka ba? Mag-swimming ka ba? Hindi. Nasaan raw ang bird? Ang bird, nasaan ang bird? Doon. <laughs> Mag-swimming ka ba? Kiss mo na, kiss. Kiss na, kiss. Kiss. Kiss na, kiss. Kiss.